Panay ang alog ng ulo ng natutulog na si Soo-bin hanggang sa maihilig siya kay Yejun na naalimpungatan. Marahan niya inalalayan ang ulo ni Soo-bin, ngunit tinulak niya palayo nang makaramdam ng pangangalay, ngunit nanatiling tulog lamang si Soo-bin. Inilagay na lamang ni Yejun ang pillow neck kay Soo-bin. Bakas sa mukha ni Soo-bin ang kasiyahan nang marating nila ang Waikiki Beach. Hindi makapaniwala si Soo-bin na nasa Hawaii sila. Inabot ni Yejun ang keycard kay Soo-bin at sinabihan na mag-aliw ng 5 araw. At sana ay hindi sila magkasalubong sa isa't isa. Nang makarating sa kanya-kanyang kwarto si Soo-bin, ay natulala siya sa nakita. Ang magandang tanawin na natatanaw niya mula sa kwarto. Hindi pa rin siya makapaniwala na nasa Hawaii siya at masayang sumalampak sa kama. Habang nakamasid sa dagat ay nag-iisip siya ng mga gagawin niya, tulad ng mag-surfing at kumain ng masarap na pagkain hanggang sa nakatulog siya. Naalimpungatan si Soo-bin nang magring ang kanyang cellphone. Napamura siya sa isip nang makita ang pangalan ng ina na tumatawag. Tumikhim siya at sinagot ang tawag ng ina. Nagtatanong kung nakarating na ba sila sa destinasyon at mabilis na nagdahilan si Soo-bin na naliligo si Yejun. Nagbilin pa ang ina na padalhan siya ng mga litrato at nagpaalam na si Soo-bin na pupunta sila sa restaurant ni Yejun at tatawag siya mamaya. Ngunit nagsisi si Soo-bin na kung bakit nagboluntaryo siya na video call mamaya, pwede naman padalhan niya ng litrato ang ina. Kakahinga pa lang ni Soo-bin ay tumunog na naman ang kanyang cellphone. Mother-in-law naman niya ang natawag. Masaya niyang binati ang biyenan. Ngunit iba ang pakay ng biyenan, nagpapasabay kung pwede ba siya bilhan ng bag pagka-uwi. Tinatawagan niya kasi si Yejun, ngunit hindi sumasagot. Nagdahilan muli si Soo-bin na nasa shower room si Yejun, kaya hindi nakasagot at humingi ng dispensa ang biyenan na baka nakaistorbo siya. Bago magpaalam ay nagbilin ang manugang sa magandang araw niya at huwag kalimutan magpadala ng picture sa lola ni Yejun, mas maganda kung tawagan nila. Lugmok na binaba ni Soo-bin ang cellphone, akala pa naman niya ay malaya siya ngayon pero hindi. Sumilip sa labas ng room si Soo-bin at nakita niya si Yejun na nagtangka pa talaga magtago. Hindi ito maganda, ani ni Yejun at inaya si Soo-bin na sabay silang kumain. Nang makarating sa venue ay pinalapit ni Yejun si Soo-bin sa kanya at nag-selfie. Nais agawin ni Soo-bin ang cellphone makitang nakapikit siya sa picture. Ngunit di pinansin ni Yejun si Soo-bin at ipinadala ang litrato. Nagtanong si Soo-bin kung sino ang tinatawagan ni Yejun, kung ang lola ba niya. Ngunit bumungad sa isang video call ang magulang ni Soo-bin. Masayang binati ni Yejun ang ina ni Soo-bin habang poker face siya. Binabalita ni Yejun ang nangyayari sa kanila ni Soo-bin. Di mamutawi ang kasiyahan ng magulang ni Soo-bin kay Yejun. Nang matapos ang tawag ay pinaalam ni Yejun kay Soo-bin na tinawagan niya kanina ang kanyang lolo't lola baka kasi makatulog na sila dahil sa magkaibang oras na pagitan. Habang abala sa pagkain si Soo-bin ay nagtaka siya nang tumayo si Yejun. Saan ka pupunta? Tanong ni Soo-bin. Maghahanap ako ng ibang makakain, paalam ni Yejun. Akala ni Soo-bin ay nagiging considerate lang si Yejun pero tila lumalayo lang sa kanya si Yejun. Hindi iyon inintindi ni Soo-bin at tinuloy ang pagkain.
Kinabukasan, sinita ni Yejun si Soobin kung bakit umupo ito sa harap niya. Ngunit hinayaan lang siya ni Soobin at sinabihan na saluhan siya kumain. Maraming bakanteng upuan, bakit di ka na muna lumayas at baka magloko ang tiyan ko pagkaharap ka? Ani ni Yejun. Napataas ang kilay ni Soobin sa kung ano pinagsasabi ng brat na ito sa harap niya. Sobra ba presensya ko sa'yo? Sapat para magkasakit ang pinakamagaling sa mundo na si Yejun. Grabe, hindi ko alam, natatawang asar ni Soobin. Ano pa kay mo? Inis na tanong ni Yejun. Hindi ko nakamusta ang lolo't lola mo, baka inaantay nila ang tawag natin, sambit ni Soobin. Masayang binati ni Soobin ang lola nang rumehistro ito sa cellphone. Napansin ng lola na bakit puro gulay ang kinakain ni Yejun, paano siya magkakaroon ng stamina. Ikinatawa iyon ni Soobin at sinabihan ang lola na huwag mag-alala dahil marami siyang kinuhang karne para kay Yejun. Bago patayin ang tawag ay nagbilin si Soobin na sana maging maayos ang treatment ng lola at bibisita siya muli sa ospital para makita siya. Nang matapos ang tawag ay tinignan ni Soobin si Yejun na nakatitig sa kanya at nagulat nang kunin ni Yejun ang omelete sa plato niya at kinain. Akala ko ba kahati ako? Tanong ni Yejun. Siyempre hindi. Inis na sabi ni Soobin at hinampas ang mesa. Kung may kailangan ka, ikaw ang kumuha, ble. Pandidila ni Soobin at umalis sa harap ni Yejun. Lumipat ng pwesto si Soobin habang inaasar si Yejun na wala ba siyang buto para kumilos. Asar na napalingon si Yejun, isip-isip na mabait siya pagdating sa lolo't lola niya pero umismid lamang si Yejun at na-appreciate niya ang pagpapanggap ni Soobin. Pero hindi ini-expect ni Yejun na ganoon ang sasabihin ng isang tulad ni Soobin habang nakatitig kay Soobin, ngunit napagtanto niya na marami pang kailangan na pagtakpan. Kahit pa napaka-weirdo ni Soobin ay di matatanggi ni Yejun na namamangha siya kay Soobin. Gutom talaga siya. Ani ni Yejun na makita ang sunod-sunod na pagsubo ni Soobin. Paano kung masira tiyan niya? Isip-isip ni Yejun. Namumutla sa kinaupuan si Soobin. Nabigla ata siya ng kain. Hindi siya sanay kumain ng mag-isa pero pansin niya kay Yejun na sanay na ito mag-isa. Pero wala siyang pake, ang importante ma-enjoy niya ang bakasyon. Hindi ko akalain na magiging conscious ako sa maraming tao pero bakit ang daming couples dito? Bulong ni Soobin sa sarili at kasama pa niya sa unang pagkakataon na makapag-travel overseas ay si Yejun. Nang mahismasmasan ay kumuha ng mga litrato si Soobin. Gusto niya ipakita iyon sa magulang niya. Hindi makapag-antay si Soobin kung hindi ang highlight ng araw niya ay ang makapag-reserve ng dinner cruise. Nagumapaw sa saya si Soobin nang makasakay sa cruise ship. Dinadama niya ang simoy ng hangin kahit pa napapalibutan siya ng mga lovebirds. Naguunat si Soobin habang naglalakad, nagpaplano na siya ng gagawin niya bukas. Kung nandito lang ang magulang ni Soobin, siguradong magugustuhan nila at nakakahiya lamang dahil siya ang nakaka-experience ng ganitong bagay. Seryosong nakatingin sa isang vendo machine si Soobin. Namimili siya kung ano ang inumin. Lumingon si Soobin sa nagsalita, nangangamusta kung ano nangyari sa araw niya. Great, nasa cruise ship ako, sabi ni Soobin. Mag-isa? Tanong ni Yejun. Natural sino naman kasama ko? Ani ni Soobin. Kahit pa napapaligiran ako ng mga couples, dagdag ni Soobin.
Sa totoo lang, bakit kasi kailangan mo pa pumunta sa ganoon mga lugar? Tanong ni Yejun. Napairap si Soobin sabay sabi, eh, bakit pa ako nasa Hawaii? Pupunta ako kung saan ko gusto. Gagala ka mag-isa bukas? Tanong muli ni Yejun na sinagot ni Soobin na oo. Saan? Tanong muli ni Yejun at walang pag-aalangan na sumagot si Soobin sa Hawaii. Ngunit nairita si Soobin, bakit tila nasagot siya sa mga tanong ni Yejun? At nagpaalam na siyang umalis kay Yejun. Hindi masidlan ng pananabik si Soobin nang makainom siya ng beer. Iyon ang pinaka-the best ending ng araw niya. Aaminin ni Soobin, gusto niya manatili ng isang buwan sa Hawaii at pinagmasdan ang buwan. Kinabukasan, maganda ang ngiti ni Soobin habang kinukuhanan siya ng litrato. Nagpasalamat pa siya sa estranghero nang muli siyang kinuhanan ng litrato. Ngunit nahagip ng malakas na hangin ang kanyang sombrero nang may isang kamay ang biglang sumulpot. Natulala si Soobin na meron ng tao sa harap niya at nakuha ang kanyang sombrero. Si Yejun, na napakagwapo. Bakit ka nandito? Tanong ni Soobin kay Yejun. Ano sa tingin mo ang mangyayari kung puro selfie pictures ang meron ka? Tanong ni Yejun. Isipin mo ang magulang mo kung ano ang sasabihin nila pag nakabalik na tayo sa Korea. Kailangan natin ng ebidensya, ani ni Yejun, saka sinuot sa ulo ni Soobin ang sombrero. Magkasama kayo? Tanong ng estranghero sa dalawa. Asawa niya ko, sagot ni Yejun at nagboluntaryo, muli ang estranghero na kuhanan sila ng litrato. Ngunit halata ang laki ng distansya nila ang isa't isa. Sinita ni Yejun si Soobin at hinila papalapit sa kanya. Ano sa tingin mo ad pictures ang pinapakuha natin? Makipagtulungan ka, nakangiting bulong ni Yejun kay Soobin at pilit na hinahawakan si Soobin. At sinundot ni Yejun sa tagiliran si Soobin dahilan para ngumiti sila pareho sa picture. Habang naglilibot sila tabing dagat, ay nakangiti na pinagmasdan ni Soobin si Yejun. Hinabol pa niya ito nang lumayo palakad. Halos magkasakit na si Soobin sa mga naiinom na tubig dagat. Napasalampak siya sa tabi. Hindi naman malakas ang alon pero nahihirapan siya at narinig na may tumawag sa kanyang idiot. Naglumpasay si Soobin sa buhangin dahil na naroon na naman si Yejun para mang-asar. Gawin mo kasi ng tama. Tuturuan kita, ani ni Yejun. At hinila ang kamay ni Soobin at nagsabi na huwag na siyang mag-ingay pa. Pinagtabuyan pa ni Soobin si Yejun, ngunit wala siyang nagawa kung hindi ang sumunod kay Yejun na nagtanong kung marunong ba siya na lumangoy na sinang-ayunan ni Yejun. Asar na sinasabihan ni Yejun na kagatin ni Soobin ang hose ng scuba diving mask upang walang pumasok na tubig. Tinuruan niya si Soobin ang tamang paghinga sa bibig. Ngunit nauwi sa pagtatalo ang dalawa nang mapansin ni Yejun na pilit na humihinga si Soobin sa ilong at hindi sa bibig. Nang matapos ang pagtatalo ay tinandaan ni Soobin ang turo sa kanya ni Yejun at naaaliw na tumingin kay Yejun. Bitbit ang slippers na siya naman sinuot ni Soobin. Pinagpatuloy ni Yejun ang pagtuturo kay Soobin sa paglangoy hanggang sa namangha si Soobin sa mga isda sa ilalim ng dagat. Kinuhanan niya ng litrato na may nakita siya na kamukha ni Nemo at ang mga coral reefs. Nais ni Soobin na lumangoy sa ilalim pero natatakot siya na tanggalin ang kanyang life jacket. Nabigla si Soobin sa nakita si Yejun na nasa malalim na parte ng dagat. Hinawakan pa nito ang isang isda at lihim na napangiti. Sa nakita ni Soobin, aaminin niya na magandang kuhanan ng litrato si Yejun sa sitwasyon na iyon. Nang matapos, nagtanong si Soobin kung ano ang kakainin nila. Ang suhestyon niya na bumalik sa hotel at kumain ng noodles, ngunit iba ang plano ni Yejun.
Nais niya na kumain sila ni Soobin sa isang shrimp truck. Bumungad sa harap nila ang magandang sasakyan na nirentahan ni Yejun at tumungo na sila pareho sa destinasyon. Hindi maitatanggi ni Soobin na masarap ang kinain nila. Nag-aya na si Yejun na umuwi dahil sa pagod na siya. Ngunit sumabat si Soobin pero agad na tumanggi si Yejun. Naiinis na siningkitan ni Soobin si Yejun at pinilit na pakinggan muna ang sasabihin niya. May nais siya na puntahan. Ang pineapple farm na malapit lang. Ayoko, ano ka bata? Tanggi ni Yejun. Bakit? Gusto ko subukan yon pineapple ice cream, ani ni Soobin. Kumain ka na lang yan sa Korea. Pareho lang ang lasa niyan kahit saan lupalop ka pa pumunta, sambit ni Yejun na nasa sasakyan na. Ano ka ba? Dumayo ako dito. Paano mo nasasabi yan? Pagmamaktol ni Soobin. Yejun, alam mo ba kung bakit dinarayo ng mga tao ang kumain ng black pork sa Jeju Island? Dahil isa siyang delicacy. At seryoso ako pagdating sa pagkain. Seryosong sabi ni Soobin. Hindi ko matitikman ang mismong lasa kung sa Korea ko kakain, lumpasay na sabi ni Soobin. Hindi ako pupunta, giit ni Yejun, ngunit mapilit si Soobin hanggang sa napikon na si Yejun at nagbanta na iiwan niya si Soobin kapag di siya sumakay sa 3 segundo. Walang nagawa si Soobin kung hindi ang sumakay. Kahit sa pag-idlip ni Soobin ay mutawi niya ang salitang pineapple ice cream. Naalimpungatan si Soobin nang may tumapik sa kanya. Bumungad sa kanya si Yejun na may hawak na ice cream. Nagbanta pa na itatapon niya kung hindi kukunin ni Soobin. Hindi makapaniwala si Soobin, di niya alam kung nanaginip siya at nahumaling sa sarap ng pineapple ice cream. Inismiran ni Soobin si Yejun na makikinig din pala sa kanya ang binata. Naisip ni Soobin kung papipiliin siya ng pinaka hindi niya makakalimutan na nanatili siya sa Hawaii ay iyon ay ang nakasama si Yejun. Balik sa realidad si Soobin at Yejun na matapos ang kanilang trip from Hawaii. 10 oras ang naging kanilang biyahe, kaya grabe ang pagod ni Soobin nang magreklamo siya kay Yejun nang ayain siya nito na diretsyo na sila bumisita sa bahay. Meron rason si Yejun kaya nais niya pumunta sa bahay ng magulang, di din naman sila magtatagal doon. At kinabukasan ay pupunta sila sa bahay nila Soobin. Suhestyon ni Yejun na mas komportable ang bumisita kaysa ang manatili sa bahay. Tinawagan ni Yejun ang ina ni Soobin at ibinalita na ligtas silang nakauwi. Nang makarating sa bahay nila Yejun, ay ibinigay nilang dalawa ang mga dalang pasalubong. Nagustuhan ng ina ni Yejun ang bag na nabili para sa kanya at umalis upang tingnan kung saan bagay nakasuotan tugma ang bag. Napansin iyon ni Soobin, nag-antay lang sila para sa bag, hindi man lang nila kamustahin ang kanyang anak. Isip ni Soobin. Anong klaseng design ito? Di ba matanda tignan para sa isang high school student? Reklamo ni Yena ang kapatid ni Yejun. Sinabihan pa ni Yena si Soobin na kung hindi siya marunong pumili ng style ng bag, ay nagsasayang lang siya ng pera. Tinawag ni Yejun ang atensyon ng kapatid at nagsabi pa na may mali ba sa sinabi niya. Alam ba ni Soobin na isa siyang high school student? Napangiti si Soobin, ngunit sa loob-loob niya ay nais na niya awayin ang kapatid ni Yejun. Nagreklamo pa muli si Yena, ngunit pinutol siya ni Yejun na siya ang pumili ng bag at hindi si Soobin. Agad na niyakap ni Yena ang bag, sabay sabi na dapat sinabi ni Yejun sa kanya nung una pa lang kaya pala mukhang mamahalin ang bag gaya ng ina ay umalis din si Yena para subukan kung saan magandang outfit na nababagay. Halos magbuga ng apoy sa isip si Soobin tungkol kay Yena na nagsabi kanina na pangmatanda ang bag at nasayang lang ng pera.
Humingi ng dispensa ang ama ni Yejun kay Soobin sa akto ni Yena. Intindihan na lamang niya si Yena. Pilit na tinanggap ni Soobin ang sambit ng ama at isip-isip na aayusin niya ang lahat ng pag-uugali o mali bago siya mawala sa bahay. Nakahinga ng maluwag si Soobin nang makaalis na sila sa tahanan ni Yejun. Kung titignan ay hindi marunong makisalamuha ang pamilya ni Yejun, na aminado naman si Yejun. Lalo na sa kagaya ni Soobin. Nagtaka na tumingin si Soobin kay Yejun. Katulad mo na lumaki ng may pag-aaruga at nakatanggap ng pagmamahal ng pamilya, sambit ni Yejun. Nang malaman ni Dad na unti na lang natitirang araw ni Lola, pinilit niya ako na magpakasal agad. Hindi na importante kung totoo o peke basta meron ako maipakilala sa kanila, amin ni Yejun. Ang ama lang ni Yejun ang totoong nakakaalam tungkol sa sikreto ng kasal. Ang ina naman ay walang pinagkaiba, ang kapatid niyang lalaki ay laging mag-isa at walang komento. At ang nag-iisang babae na si Yena ay ang siyang bida sa pamilya. Kaya nag-aalangan si Yejun na baka malaman ni Yena ang peke nilang kasal ni Soobin. For your information, sa akin lang hindi masungit si Yena, sambit ni Yejun. So, takot siya sa kuya niya. Ani ni Soobin. Hindi, alam niya kasi nagwapo ako, turan ni Yejun. Maganda din siya, dagdag pa ni Yejun, na ikinainis ni Soobin sa mga narinig. Pinaalam ni Yejun na mukha naman hindi interesado ang pamilya niya tungkol kay Soobin maliban kay Yena, kaya dapat na mag-ingat si Soobin. Kung nais ni Soobin mapadali ang lahat ay huwag na pansinin si Yena sa kung ano man ang sasabihin. Hindi ba lahat ng pamilya ni Yejun ay pabigat? Nakakapagod. Asar na sabi ni Soobin. Pamilya nga sila, pero sa ama ni Yejun. Isa lang akong empleyado na nagtatrabaho sa bahay nila, isip ni Soobin. Natulala si Soobin sa sinabi ni Yejun tungkol sa paggawa nila ng memorandum pagdating nila ng bahay. Memorandum na kung saan nakasaad ang mga limitasyon nila o batayan na sundin para maging maayos ang pagsasama nila. Kailangan ngayon talaga gawin? Tanong ni Soobin na sinang-ayunan ni Yejun. Natunga nga si Soobin, hindi niya alam kung anak ba talaga si Yejun ng isang businessman. Muling nagreklamo si Soobin na kung ano ang punto na gawin nila iyon agad kung pagod na pagod siya. Nang makarating sa tahanan, inabot ni Yejun ang ballpen kay Soobin na ilista ang mga limitasyon na gagawin niya sa pagsasama nilang dalawa. Una, maging mabuting manugang. Respeto nila ang kani-kanilang pribadong buhay ng hindi nakakasakit. Huwag makialam sa space ng bawat isa. Respect privacy at huwag kailanman sasabihin sa iba, sa pamilya na peke ang kasal nila. Ito na ba lahat? Tanong ni Soobin kay Yejun na binabasa ang sinulat ni Soobin. Hindi mo naman kailangan maging mabuting biyenan, at na-appreciate ko na ipagpatuloy mo pa ang pag-arte, sambit ni Yejun. Ikaw ang nagsulat, ano pa ang irereklamo mo? Tanong ni Yejun. Napag-isip ni Soobin ang dapat na intindihin nila ni Yejun, ngunit hindi makuha ni Yejun ang nais sabihin ni Soobin. R. Touching. Ano rules natin tungkol sa touching? Bulyaw ni Soobin. Natahimik silang dalawa ngunit malakas na tumawa si Soobin na paanong hindi magkakaroon ng display of affection ang isang lalaki at babae, lalo na at nakatira sila sa isang bahay.
Hindi ba yon nakakatawa, nagkasundo si Soobin at Yejun sa kontrata na limitado ang ganap nila, nakalimutan nila na dapat nilang isama ang ibang tao sa rules nila. Nagtaka si Soobin bakit siya natawa sa ganoon na sitwasyon. Dapat isipin nila ni Yejun na meron sitwasyon na makikihalubilo sila sa ibang tao. Impossible. Tanggi ni Yejun. Paano ka nakakasiguro? Tanong ni Soobin. Bakit kailangan pa natin ipakita sa iba? Tanong ni Yejun. Excuse me. Hindi ba nakakairita yon? Ni wala nga namamagitan sa atin, angal ni Yejun. Hindi ba malayo na ang narating natin noong magkatabi tayong natulog sa kama? Kung tutuusin, parang may nangyari sa atin noon, sambit ni Soobin. Sandali. Hindi ba nasaktan pride ko doon? Malalim na pag-iisip ni Soobin. Eddie, sabihin mo sa iba, sagot ni Yejun. Alam mo dapat isulat ko. In case na di na natuloy sa pagsulat si Soobin ng agawin ni Yejun ang papel na hindi na kailangan pa. Umapela si Soobin, hindi mo ba alam kung ano pwedeng mangyari sa pagitan ng lalaki at babae? Huwag ka mangarap, asar na sabi ni Yejun. At naglabanan sila ng tingin sa isa't isa. May mata ka ba sa talampakan mo? Hawakan mo lang ako, galit na sabi ni Soobin. Baliw ka ba? Ayoko kitang hawakan. Nangingilabot na sabi ni Yejun. Wala ka talagang alam sa lahat, di magkamayaw na pagpadyak ni Soobin sa inis. Hindi pinansin ni Yejun ang pag-iinarte ni Soobin at sinabihan na lamang niya ang dalaga kung saan ang kani-kanilang kwarto. At kung sino man sa pamilya ang bumisita sa bahay nila ay magpanggap si Soobin na ang kwarto niya ay kwarto ni Yejun. Pati ang pagbisita ng katulong ay pinaalam ni Yejun at kung maaari ay kung kaya naman ni Soobin maglaba at maghugas ng plato ay gawin niya. Asar na sinabihan ni Soobin si Yejun na huwag siyang bilinan. At ang huling bilin ni Yejun ay huwag na huwag manghimasok sa kwarto ng isa't isa. Hindi gagana kay Yejun kung magdahilan si Soobin na naaksidente siyang nakapasok sa kwarto na lasing siya. Ingatan mo yan sinabi mo, banta ni Soobin. Hindi ako nalalasing at nagiging aso tulad ng iba dyan, pang-aasar ni Yejun. Goodness, hindi kita kilala, sambit ni Soobin at walang paalam na umalis si Yejun. Asar na binuksan ni Soobin ang kanyang kwarto, ngunit namangha siya sa ganda ng kanyang room. Simula sa make-up room, sa banyo na may bathtub at ang dressing room. Talaga bang pwede niya gamitin lahat iyon at nais na ipagyabang ni Soobin ang mga ito sa mama niya? Napagtanto ni Soobin ang mga sinabi ni Yejun. Ngayon gabi ang umpisa ng lahat. Ang buhay ng bagong kasal na walang lambing sa isa't isa. At walang sisihan kung sakali ay umalis siya. Kinabukasan, masayang bumisita si Soobin at Yejun sa magulang nila. Masayang sinalubong ng ina ni Soobin si Yejun at nagtatampo si Soobin na tila hindi siya nakita ng ina. Agad naman siya inakap ng ina at inanyayahan silang kumain. Mga pagkain na pinaghandaan ng ina ni Soobin. Pinuri ni Yejun na magaling magluto si Soobin at napapadami ang kain niya sa harap ng ina ni Soobin na labis ang tuwa. Habang nakikipagkwento si Yejun ay nakatitig si Soobin sa kanya. Hindi man magsabi ng magandang mga salita si Yejun ay sinusubukan niya na maging mabuting manugang. Nahuli ni Yejun si Soobin na nakatitig sa kanya at awkward na kumain si Soobin habang ngumiti lamang si Yejun. Napatitig lang ang ama sa dalawa. Pagkatapos kumain ay tinulungan ni Yejun ang ina na magbuhat at kung maaari ay magpahinga na lamang.
Hayaan mo na siya gawin yan, mamaghihiwa lang ako ng prutas, sambit ni Soobin, ngunit pinagsabihan siya ng ina na ganun ba niya tratuhin ang asawa niya, lalo na at kasal siya dapat ay baguhin ni Soobin ang apelyido niya. Napagtanto ni Soobin ang sinabi ng ina nang biglang magtanong ang ama niya na meron ba nangyari sa honeymoon at pareho si Soobin at Yejun na hindi makatingin sa isa't isa. Magkaibigan sila at kinasal na pero bakit parang alangan sila sa isa't isa? Nagitla si Soobin at napalunok na lang si Yejun sa narinig. Nag-away ba kayo? Bakit kayo alangan sa isa't isa? Nag-away ba talaga kayo? Tanong ng ina ni Soobin. Naku! Hindi kami nag-away, natatawa na tanggi ni Soobin. Maayos ang pagsasama namin, di ba? Alanganin na turan ni Soobin na sinang-ayunan ni Yejun. Ngunit iba ang nakikita ng ina ni Soobin, ngunit pilit na giit ni Soobin na ayos lang talaga silang dalawa ni Yejun. Mabuti na lamang at di na sila pinansin at ipinagpatuloy nila ang kumain ng prutas hanggang sa magpaalam na ang mag-asawa na aalis na sila. Habang nasa loob ng biyahe, naglabas ng hinaing si Soobin na hindi siya kampante sa pag-arte nila kanina. Naalala niya na bago siya ikasal, masama ang loob niya na hindi niya masagot ang mga tanong ng kanyang ina. Ano tinanong niya? Kuryosidad na ani ni Yejun. Mga tipikal na tanong ng isang ina para sa anak, sambit ni Soobin at inalala ang panahon na nag-usap silang mag-ina. Mga tanong na hindi nag-alangan na sinagot ni Soobin kung totoong magkarelasyon sila ni Yejun. Paano nangyari? Sino unang umamin? Tanong ng ina. Ano ang nagustuhan ng biyenan ko sa'yo? Natatawa na lang si Soobin sa mga tanong ng kanyang ina. Anak, masaya ka ba? Tanong ng ina na ikinatango ni Soobin. Humirit pa ang ina na sobrang sakit para sa kanya na marinig sa anak na nais nitong manatiling single pero masaya siya nang makanap ng mabuting asawa si Soobin. Maaari na siyang mamatay ng payapa, ngunit suminghal si Soobin na bakit kailangan niya banggitin yon. Di papayag si Soobin habang buhay niya lang kasama ang ina. Ngunit ikinatawa na lamang iyon ng ina at di siya mamatay dahil antay niya ang apo niya kay Soobin. At walang ibang hiling ang ina na mamuhay ng masaya si Soobin. Yejun. Kailangan na meron tayong gawin. Energetic na bungad ni Soobin kay Yejun. Takang tumingin sa kanya si Yejun at nagtanong ng ano. Hindi lang si Mama at Papa. Kung hindi si Lolo at Lola ay baka makaramdam na may kakaiba sa pagsasama natin kung wala tayong gagawin, suhestyon ni Soobin. Kailangan natin paalalahanan ang isa't isa kung ano ang rason ng kasal natin. Ultimate goal ay magkaroon ka ng kalayaan at ako din, dagdag na litanya ni Soobin. Ginagawa lamang ni Soobin ang lahat ng ito para sa magulang niya at si Yejun para sa lola niya. Ano gagawin mo? Tanong ni Yejun. Tutal magsasama sila bilang mag-asawa sa isang taon. Kailangan nila mag-practice na talagang totoo silang mag-asawa sa paningin ng iba. Nagtanong si Yejun, anong klaseng practice? Ang tinatawag na litasi, mungkahi ni Soobin. HC. Ulit ni Yejun. Ibig sabihin, mag-practice tayo ng tawagan sa isa't isa na honey, sweetheart, darling. Para sa gayon ay natural lang at masanay tayo sa ganun na tawagan, anytime anywhere, hanggat kinakailangan, bilin ni Soobin. Kailangan natin gawin ng 3 beses sa isang araw, suhestyon ni Soobin. Ano sinasabi mo? Di ko gagawin iyan, angal ni Yejun. Nang magkasakit ang lola mo, ako, ikaw at ang ama mo ang nagdesisyon na magsama tayo. Kaya makisama ka. Sa tingin mo ba, pamilya ko o pamilya mo ang magugulo kapag nabuko tayo? Angal ni Soobin. Hindi tanga ang matatanda.
Ibig sabihin gumawa ka rin ng effort na mandaya din, pangangaral ni Soobin. Nang magkasundo ay nagbilin pa si Soobin na dapat hindi makaepekto sa kontrata ang gagawin. Naintindihan mo na ba ang ibig kong sabihin? Nakabulyaw na ani ni Soobin at sinusundot ang pisngi ni Yejun na inalala ang gagawin nilang practice na 3-day a thing. Binanggit ni Soobin ang kanyang plano sa umaga bago pumasok sa trabaho at tumawag sila sa isa't isa tuwing nasa trabaho sila at sa gabi ay magpractice sila bago matulog. Tatawagin nila ang isa't isa na meron paglalambing. Honey, darling, sweetheart. Isa lamang sa tatlo ang dapat nilang gamitin. Kailangan nilang mag-practice para hindi sila awkward sa isa't isa sa publiko. Kaya suhestyon ni Soobin na maghawak kamay sila ni Yejun at tumingin sa isa't isa. Nang marinig ang plano, wala naman magawa si Yejun kung hindi ang pumayag. Mag-umpisa na tayo ngayon, ani ni Soobin, ngunit suhestyon ni Yejun na kung maaari ay bukas, pero hindi pumayag si Soobin at kinuha ang kamay ni Yejun. Natahimik silang dalawa at natawa din kalaunan na parang naglalaro lang silang dalawa ni Soobin ng penalty game. Ngunit nauwi ang pagkompetensya ng dalawa kung sino ang mauna sa pagpraktis nila. Nakapagdesisyon si Soobin ang paglalaro ng bato-bato pick, ngunit biro ni Yejun na nais niya ay boxing. Hinayaan ni Yejun si Soobin sa gusto at pareho silang naghanda na akala mo ay importante ang laban nila sa isa't isa. Hanggang sa naglaro na sila. Napamura si Soobin habang hawak-hawak ang kanyang kamay. Arugante na inutusan ni Yejun na magumpisa na si Soobin. Asar na tumingin si Soobin at nag-iisip kung ano ang pipiliin niya na sasabihin, mas gusto pa niya sapakin ang sarili. Isip-isip ni Soobin. Akin na kamay mo, sambit ni Soobin. Habang unti-unting inaangat ni Yejun ang kanyang kamay ay nakakadama ng kaba at pananabik si Soobin. Nagitla pa siya ng makaramdam ng kiliti at basta na lang hinawakan ni Yejun ang pulsuhan ni Soobin. Ikinabigla iyon ni Soobin at nakatitig si Yejun sa kanya, habang hawak ang kamay niya at hinila siya papalapit. Si Soobin ang nagdesisyon ng ganitong laro pero mamamatay na siya sa kahihiyan. Walang nagawa si Soobin kung hindi ang gawin, salamat sa pagiging mabuting manugang, practice ni Soobin at inabangan ni Yejun ang tatawagin sa kanya ni Soobin. Kailangan lang mamili ni Soobin sa tatlo, nauutal man ay nasambit sa wakas ni Soobin ang salitang sweetheart. Nagulantang si Yejun sa bulyaw na pagkakabanggit ni Soobin. Natulala lamang siya hanggang sa parang sinaniban si Soobin at sinabihan na halimaw si Yejun. Natataranta na tumakbo si Soobin at nagpaalam na matutulog na siya. Natulala si Yejun pero napalitan iyon ng ngiti. Dapat ko ba gawin ito araw-araw? Isip-isip ni Yejun.